Yung istoryaon. Tagalog na ito.
Tawa ni Indo.
Insik ah. Okay, mga kamukil na. Oh, bali nandito na naman tayo mga kamukil sa dati namin itong project noon. At yan, gaya na sabi ko, hindi po biro ang pagpagawa ng bahay mga kamukil, no? Kahit na mga mayayaman, may mga pagkakataon pa rin na ma-stop yung trabaho kasi kulang sa budget. So, ganun rin dito mga kamukil, budget lang yung laging hinahanap o hinihintay, no? Pag nagka-budget, yan, paggawa kaagad, o hindi nasasayang yung pera. So, ngayon mga kamukil, unti-unti nang napaganda itong bahay na to, no? Dahan-dahan lang, pero malapit nang matapos, no? Ayan, update tayo dito mga kamukil. Okay mga kamukil, no? Bali yung pinakakulang nito sa bahay na to, ito kung nakikita yung flooring niya, tiles, no? Unang-unang nakulang dito. Pagkatapos, itong pagpapaganda ng ating wall, skim coat, no? So yung una naming nakontrata dito, nung kumontak sa atin yung may-ari dito mga kamukil, is itong pagpaplastering palitada kung tatawagin natin. O, sa labas nito mga kamukil, kami yung nagpapalitada nito, no? O, dito sa loob may mga napalitada, nahabol din kami sa palitada dito. May mga kunting binabago namin dito noong unang mga nagawa. Kunti lang naman yung mga binabago namin. Tapos ngayon, yung tinatrabaho naman namin mga kamukil, dahil nakabudget na rin yung may-ari, ito, no? Ceiling. Yan, ito yung pinaka living area nila, diretso kusina. Ang mangyayari dito, magkakaroon ng partition dyan, no? So sa susunod na naman yan, pagplanuhan pa nila. So lahat ng mga ginawa namin dito mga kamukil, nagmula po yan sa may-ari. Ayan, kung napapansin nyo, dito sa pinakasala nila, nagkakaroon ng design tayo dito. Box lang mga kamukil, walang cube light na ilalagay dito. Box lang to, no? Pero pag matapos to mga kamukil, magandang tingnan to. So may naumpisa na ako dito. Itong paggagawa nitong design mga kamukil, kanina lang to namin ginawa, no? O, inumpisahan namin alas 7 pasado. Kaninang umaga, dalawa kami.
Mula doon, papunta dito. So, bukas ito naman yung tatapusin namin. So dito mga kamukil, pagtatap-tap na lang yung pinakakulang. Yan. So ito, wood grain tapos combination white, no? PVC panel board yung gamit natin dito. Ayan, oh. Box lang yan, walang kublight na ilalagay. Tapos interlight dito, no? Ayan. Tapos yung ginawa natin, partition, kasi gusto ng may-ari, dalawang span yung makikita natin sa ceiling. Isa dito, ibig sabihin, isa dito, ito yung pinaka-living room nila. Tapos yung target nila mga kamukil, dito yung pinaka-TV nila. O pagplano, may plano din sila sa TV console kung tawagin o TV rack mga kamukil, dito na side. Tapos pagdating dito sa kusina, dahil magkakaroon din ng partition dito, meron din dito. So kaya ginawa natin dalawang span yung kisame. So yung ginawa natin dito, dahil dito gusto yung mga may-ari mga kamukil, ayan, no? Nagdivision o nagpartition tayo dito. Box din to. So yung lapad ng aming box na ginagawa dito mga kamukil, 35 cm yan. Yung pinaka-flooring niya, tapos yung sidings niya is 10 cm lang yan mga kamukil. Yung ginagamit natin dito. So hintayin nyo mga kamukil matapos to bagong project namin to. Yan. So bali ngayon, dalawa lang kami nagtatrabaho dito. O bukas matatapusin to kasi may darating na nakasama namin. So lahat ng kwarto dito mga kamukil, WPC yung gamit natin. No. PVC panel. Dito madilim, wala pang ilaw. Dito sa kabila, tapos na to. No? So nagkakaroon to ng tatlong kwarto mga kamukil dito sa kabila. Meron din dito. Ayan, tapos na rin. Ayan, oh. So malinis. Ang kagandahan kasi sa PVC panel mga kamukil, napakalinis, no? Tsaka higit sa lahat, isang gasto lang. Hindi doble yung gasto natin dito. Kasi unang-una, hindi na tayo magpipintura dito. And then, pangalawa, yung mga edge natin, may molding na siyang magagamit. So bukas, isa-isahin natin mga kamukil kung ano yung mga materyales na kailangan gamitin dito kapag ito yung gagamitin natin. So abangan nyo bukas yung upload natin mga kamukil, ha? Kasi malaking pinagkaiba nito sa mga materyales sa Python board na gagamitin natin, pangkisame at saka ito, no? Malaking kaibahan sa materyales nila. Ito medyo marami tayong materyales na kinakailangan gamitin dito upang mapaganda, no? Tulad sa paggagawa nitong mga design mga kamukil, maraming mga materyales na kailangan bilhin upang magawa natin itong mga design na to. At higit sa lahat mga kamukil, ang paggawa ng design dito is limitado lang, no? Hindi tayo pwedeng bumanat ng mga design dito na mga maraming pakurba-kurba, no? Malimit na magagawa natin dito yung pabilog, Itong square, ayan lang na mga design, no? Pero yung mga gagaw, uukit pa tayo dyan ng mga gitara, Hello Kitty, mga dahon, o hindi po kayang gawin dito, no? Maliban lang sa paisang board, marami tayong magagawa o mauukit na disenyo pagdating sa ating ceiling. So yan lang mga kamukil, ha. Yung ating update muna ngayon sa bagong project. Ceiling na naman yung kontrata namin dito. Ayan, yung target ko dito mga kamukil dapat Huwebes. Tapos na to. And then, hindi lang dito sa loob yung kontrata namin dito mga kamukil sa pagsisiling, pati din sa labas. Okay. Tingnan natin mga kamukil, gamit din namin sa labas. Spandrel yung gamit natin dito. O, ito yung materials natin para sa labas mga kamukil, no? Beads, yung kulay na gagamitin dito. Ito yung mga moldings niya. Tapos ito yung spandrel niya. So sa spandrel mga kamukil, ang kagandahan sa spandrel, kailangan pag bibili kayo nito, salihan nyo ng tawag nito, nakapuncture. May butas. Ito kasi yung magiging air vent niya. Singawan ng init ng ating bubong. Importante po yan, no? So, may mga paggawaan din ng spandrel mga kamukil na wala silang puncture. So, yun po yung mahirap, no? O kapag bibili kayo ng spandrel, siguraduhin nyo mga kamukil na kasali na to. May puncture din sila. So, malimit na patakaran nito mga kamukil sa puncture. Sa ibang planta, per butas to, no? Nasa 2 piso, 3 piso yung bawat butas nito. So, kung magpapabutas ka nito ng marami, malaki-laki din yung babayaran mo. Halimbawa, ito sa 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kung tagda 2 piso ito mga kamukil, nasa 24 pesos yung babayaran mo nito. Itong ganito, no? Magpapabutas ka nito sa ibang planta. Iwan ko lang sa binilihan nila nito mga kamukil kung ano din yung patakaran. O, yun lang po, no? O, marami naman akong video nito mga kamukil kung paano mag-install nito. Itong mga spandrel sa external ceiling natin, yung mga ganito mga kamukil, bulada ng bahay. O, ito yung titirahin ko bukas mga kamukil. O, para yung target ko na sa Huwebes matatapos, makukuha namin yun. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat. Ayan na, no? O bukas, abangan nyo. Ipapaalam ko sa inyo mga kamukil kung ano-ano yung mga materyales na kailangang bilhin upang makagawa tayo ng ganitong klaseng ceiling. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.